Ayan po, Idol, makikita po natin itong pipe na may tumutulo pong mga water. So, ito daw po yung nagko-cause ng mabahong amoy and ito daw po yung inaayawan mostly nung client nitong salon na ito. So, more than a year, 1.5 year na po nilang tinitiis itong tulo na ito at mabahong amoy ng building kung saan po sila nagre-rent.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Sharon Isabel. Kayo po ay nag-work sa Creative Hair System sa isang building pag-aari ng Swire Land Corporation.
Yes po, sir. Yes po.
Sa taas ninyo ay restaurant.
Yes po. Kitchen po nila.
Tapos nakita ko naman po yung tulo, marumi, mabaw, na pwedeng pagmumula ng mga kung ano ng sakit.
Tama.
Nireklamo niyo na po sa may-ari.
Kahit po sa may-ari ng restaurant, nag-ano na din po ako, pero wala pong action.
1.5 years na po ito.
Opo, sir. Nangyari po yan, sir, March 5, 2023.
Oh, lampas na. Isang taon kalahati nga.
Opo. Tapos after April po nitong 2004, damay-damay na po eh, pati yung mga ibang pipe nila, sir, tumulo na din po. So sira na po yung mga kisame namin, sir.
Anong pangalan po ng restaurants?
Ilos po. Buffet po yan, sir.
Nako, delikado yung mga kumakain dito. Baka yung mga tumutulo dyan, yun yung pinagsasabaw nila sa mga pagkain.
Actually.
<laughs> Ginagawang bitchin. Anyway, joke lamang. Ma'am Rose, matagal na po nireklamo sa inyo pero hindi nyo po inaaksyonan.
Ang alam ko po naman dyan, na-action na naman po yan ng building admin and then yung representative po ng Kilos.
Anong action? Anong action?
Sir Leo, alam niyo na po ang reklamo kung bakit kami tumatawag sa inyo, sir.
Yes po, actually this concern po is already advised by our legal counsel po namin. Sila po yung, yung lawyer.
Legal. Okay. Anong kinalaman ng legal doon sa reklamo na yung inyong pong restaurant ay naglilik ng mga mababahong liquid at nakakapirwisyo na po sa mga kapitbahay niyo mga negosyo? Anong kinalaman ng legal dyan? All you need to do is ayusin yung problema.
Yes po sir, kasi
Ngayon kung ipagmamalaki mong legal, pati kayo, padadala ko sa Senado, sige. So pwede po ba, Sir Leo, kausapin niyo po yung may-ari? Dahil kung hindi, pasasara ko kayo.
sige po sir, noted po.
I'm serious, sir. I'm serious, Sir Leo. Kasi it is of public concern.
Apa.
Kasi pwede magkasakit ang mga tao, hindi lang mga customer ninyo, pati yung mga customer ng mga parlor.
Pati po kami. Tsaka po kami din po.
It is of public health concern.
Oo, oo. Yes po sir, we understand naman po.
At because of that, kayang-kaya kayong ipasara.
Apa. With regards po this, sir, we're willing naman po makipag-cooperate to settle naman kung ano po yung kailangan ayusin po doon sa building. Based on the investigation naman po is makikipag-arrange naman po kami din with the building po.
Hindi, sir. Stop operation muna kayo hanggat hindi niyo ayos yung problema. You have to shut down first hanggang sa makapag-comply kayo.
Yes po, sir. Yes po, sir. We comply na lang po, sir, yung mga kailangan i-comply naman within the premises po ng yung doon po sa tenant po namin.
Ma'am Rose, gumawa kayo ng spot inspection ngayon and then pag nakita niyo talaga may problema, may karapatan naman siguro kayo bilang landlord eh para pagsabihan mga ito na ayusin yung problema at habang inaayos yung problema, stop operation muna.
Po, sir. Yes. Mhm. Okay po.
It has been happening for 1.5 years at tuloy-tuloy naman yung kanilang pagreklamo, wala man lang
Ilos.
Opo.
kayong ginagawang aksyon, wala kayong pakialam.
Na-address naman po yung mga previous nilang complaint.
Hindi po na-address, Ma'am Rose. Alam mo yan, ma'am.
Miss Isabel, opo.
Lagi ako nagre-report sa inyo, ma'am, na hindi po na-address. Lagi po ako nagpapagawa ng incident report sa mga guard kasi lagi pong tumutulo, sobrang baho po. Ang sabi niyo po sa akin, akala ko kasi nakipag-direct kayong sa Ilos Restaurant. Sabi ko, kayo po yung kausap namin dyan, ma'am.
Tama po. Oh, yes po.
Eh. Hindi rin po sila sumasagot sa amin. Eh, ano pong gagawin? Kami po yung naiipit, nagtutulakan po kayo. 1.5 year, ma'am, tuloy-tuloy kami sa upa, nagbabayad kami ng tao. Tapos wala kayo kahit na anong action, ma'am. Hanggang ngayon, ma'am, lahat na po ng room namin, ma'am, sobrang baho na. 1 month ko nang kinocomplain sa'yo yun, ma'am. Wala rin pong action hanggang punas-punas lang kayo. Hindi punas yung kailangan namin, ma'am. Eh. Sobrang baho po.
Miss Isabel, last year, yung unang complaint na nagkaroon ng baha, na-address yan, nagawa nila yan ng building admin.
Hindi po. Hindi po na-address.
Kaya nga, di ba, nakapag-operate pa din kayo noon kasi naayos naman po yon.
Ma'am,
So, ang problema kasi na...
hindi po naayos, ma'am.
Ma'am, structural problem siguro ito. Hindi maganda ang pagkagawa ng building, yung flooring, yung mga pipe, kaya nagkakaroon ng leak.
Opo.
So, trabaho niyo po yan na ayusin.
Ayun nga po, sir, kaya nga po nagkaroon na din po kami ng contractor na nag-inspect po para nga po ma-address na po agad immediately kasi wala nga pong ginawang action ang ILO.
Immediately pa yung 1.5 year.
So kami na nga po yung nag-initiate din para nga po maayos na yung problema po.
1.5 years?
Immediately?
Kanina lang po pinuntahan.
Hindi, sir, kasi before naman po, naaayos naman po yun. Kaya po nakapag-operate, yes.
Hindi po, ma'am, naayos, ma'am. Hindi po. Ma'am, nakaano lang po siya, naka-duct tape lang po yung kulay silver.
Kanina lang pinuntahan. Yun
Nako.
Yun lang po, ma'am.
ang nilagay.
Sineld nyo lang ng ganun. Paano pong naayos?
Duct tape lang.
Opo.
Opo, hanggang ngayon ganun po.
Opo. Eh, kasi di ba Miss Isabel, nakipag-coordinate naman po kayo sa ILO.
Tas pag may tumutulo po, pinupunasan lang nila.
So kayo po yung nag-usap kasi legal na nga po ninyo yung nakipag-usap tsaka yung legal ng ano yata ng ILO.
Hindi po, nagpadala lang po kami ng demand letter, ma'am, after po nung bumaha.
Ah.
Tapos wala po silang pakialam. Di ba sinabi ko po sa inyo, ma'am, na sabi nila, nagre-rent lang din naman daw sila sa inyo. So bumalik po ako sa inyo.
Mhm.
Ganun na po, ma'am eh. Wala na po, lahat po wala.
Ma'am Rose, gusto ko today, meron pong darating na contractor para inspection.
Yes, sir. Sige po.
Meron ata pumuntang contractor, ano?
Kanina daw po.
O, kanina.
Kanina lang po.
So, gusto ko po, tomorrow po, gusto ko meron na po nagtatrabaho doon.
Meron po. Monday po. Sige po. Sir, Monday po malalaman po namin yung quotation po, yung ano po nila, kung ano po yung mga materyales na gagamitin.
San Juan voters, yan po ang inyong City Hall ng San Juan. Walang gustong sumagot, nagpapasapasahan at maging health department, hindi raw pwedeng sagutin, hindi raw pwedeng ayusin yung problema, huwag istorbohin dahil nasa caravan. Kasama po sa campaign, sa pagkakampanya, pagsusorti ng kanilang boss. Mayor Francis Zamora, magandang hapon po sir, Mayor.
Apo, apo.
Mayor, pinagpapasapasahan po kami ng mga tauhan ninyo at wala pong gusto makipag-usap. Yung isa pong tao ninyo nasa caravan, wag daw pong maistorbohin, nag-iikot.
Tungkol saan po ito, sir?
Maging po sa sanitation department ninyo, ayaw din po umaksyon. Baka kayo na po mismo, Mayor, pwede na umaksyon, sir.
Sige po, I just found out about this now, Mr. Senator, at I'll make sure po immediately, patawag ko po ngayon yung mga department heads concerned para po ma-check po ito agad and gawan po ng action. Asahan niyo po yan, Senator. I assure you, action na po natin ito agad.
Ay, salamat. So, ang aking recommendation sana, Mayor, of course, kasama po yung sanitation department. Anyway, may mga ebidensya naman dito. Baka pwede, Mayor, ipa-shutdown muna yung operation ng restaurant na yon until na makapag-comply sila at naging maayos na po yung pagtatakbo ng kanilang operation, sir.
Papuntahan ko po agad, Senator, para ho ma-verify lang ho yung mga binabanggit po ng mga complaints. I'll also check, sir, kung ano po ang mga documents na meron. Papuntahan ko po agad ngayon. It's 3:45. May oras pa naman po. I'll make sure mapuntahan po ngayon yung restaurant po sa Suar Ilan.
Opo, opo. Good.
Ano pong pangalan po ulit, sir, ng restaurant?
Ang pangalan po ng restaurant ay Ilos Party Tray.
Ilos Party Tray. Sige po, I'll send the team right now.
Ilos.
I'll send the team right now po.
Opo. Pinadalan din po ata kayo ng letter, July 26, 2024. Ito pong complaint namin. Baka hindi niyo po na-receive.
I'll check it po, sir. Apo, pa-check rin po ngayon.
Opo.
But nevertheless po, I'll send the team right now para makita ho ito.
So, Mayor, opo.
At kung kinakailangan isara po, temporarily hanggat makapag-comply sila, gagawin po natin yan.
Yes, sir. Ay, salamat. Sobrang thank you po, Mayor Francis Zamora ng San Juan. Magandang hapon po, Mayor, sir.
Apo, maraming salamat din po, Senator.
Thank you po. Ilos Party Tray,
Hello sir, good afternoon po.
sarado muna kayo ha.
Yes po sir.
Pakisabi sa may-ari.
Apa, we comply naman po yung mga dapat i-comply muna based doon sa mga sinabi ni Mayor Zamora po.
Talaga?
Maniwala ako sa
Talaga
Paano yung mga
1.5 week.
ba?
damages namin?
For 1 year, 1.5 sir, 1.5 year, sir, nag-comply kayo? Kayo naglilinis siguro kayo sa taas, pero lahat ng dumi nyo natatapon po sa amin. Umaakyat ako doon sa restaurant nyo, sir eh. Umaakyat po ako doon. Napakabaho po ng lugar namin, sir. Tinatawag ko po yung mga staff nyo doon. Wala lang pakialam.
With regards naman dun ma'am sa concern ninyo po, everyday naman po ma'am yung lahat kailangan na linisin po yung mga bago mag-close po yung restaurant. Kino-comply naman po namin yun. Kaya yung
Kaya nga po, naglilinis nga po kayo, pero yung nililinis nyo po sa amin po napupunta kasi nga po, butas nga po yung tubo nyo. Saan po sinasabi nyo nag-comply kayo?
tenant. Hindi, wait lang. Ang yung comply na sinasabi po namin is yung Sa with the building kasi since tenant lang din po kami doon, then lahat naman po ito is kino-coordinate naman namin po sa kanila kung ano po yung problema kasi para makita din na po natin mabuksan yung pipe doon na baka mamaya hindi lang din po sa amin yung link na nanggagaling kasi since may iba pong tenant pa po doon sa building.
Wala naman ibang kitchen sa taas, sir. Kayo lang po.
Ma'am Rose, umaksyon na rin po kayo dahil pati kayo damay kayo rito.
Apo, sir. Apo, apo. Yes, sir. Yes, sir.
Hindi ako titigil hanggat di maayos ng problema. Pag minalas-malas kayo, eh baka pati kayo mamumultahan dito ng mayor's office o baka yung inyong building permit or kung ano pa man yan, mapupurnada. Ma'am.
Yes, sir.
Tuloy-tuloy po yung renta namin, ma'am. Lahat po binabayaran namin. Pero wala po kaming sales, ma'am, dahil sa nangyari na yan. Ano pong gagawin niyo sa amin?
Every time naman na nagte-text kayo or tumatawag, ini-inform ko po yung mga concern dyan. So, hindi naman po kasi ako nakapokus dyan, ma'am, eh, kasi di ba sa sales naman po ako.
Negosyo po yan, ma'am. O di sana po binigay niyo po ako kung kanino po nakapokus sa amin.
So, ma'am, nabibigay ko po yun. Siyempre, hindi ko pwedeng ibato sa inyo kasi hindi naman po nyo trabaho yun, ma'am. Kaya kami, ako naman po, as ano po, kung sino po yung taong dapat kausapin, kinakausap ko naman po.
Kanina pa hindi daw na.
Pero wala po kasing action, ma'am. 1.5 year po. Lagi pong nag-aabono kami ng pasahod ng tao. Wala po kaming kliyente. Ma'am, nasisira po kami sa client namin. Papasok yung kliyente namin, ma'am, sasabihin nila, ang baho naman ng shop nyo. Hindi po yun, ma'am eh. Yung nasisira po kami. Tuwing bumabaha po, ma'am, nagka-cancel kami ng client. Pag tinawagan namin si client, akala tuloy ni client is scammer kami.
Mhm.
Sino bang nasisira dito, ma'am? Negosyo po yan, ma'am eh.
Ma'am, anong pangalan ng may-ari ng building?
You mean po yung developer po?
Opo, yung developer.
Yun po yung Swarland Corporation po.
Kanino po nagbabayad ang mga tenant?
Ang mga tenant po, sa admin po nagbabayad doon sa Condominium Corporation, yung Swire Elan Condominium po.
Hindi po, ma'am. Swireland Corporation po kami nag-i-issue ng cheque ng renta po. Ang monthly dues lang po binabayaran namin doon sa Swireland po, condominium.
Yung development corporation, yun po ang nagpatayo ng building sa construction and all.
Apo.
Yun nga po ang gusto ko mangyari, makausap.
Mhm. Mm.
Di ba? Meron po structural problem siguro dito. May mali. Hindi siguro maayos ang pagkagawa ng flooring, pagkagawa ng mga tubo, hindi maayos ang pagkagawa ng mga sink, di ba? But anyway, sige ma'am, ayaw mo sagutin, okay lang. Ayusin niyo pong problema.
Sige.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
busy-busy tayo next week. Gusto ko to.
Yes po.
Oh.
Para, katulad nun, nagtuturuan. So, interested ako. Sa mga ganitong klaseng kaso, sino dapat ang managot at ano bang ahensya ng gobyerno ang pwede natin matawagan para i-correct yung problem? Do we need legislation for this? Et cetera, et cetera. So, magpahiring tayo.
Yes po, sir. Yung sabi niyo po kanina, structural problem eh, because it's pipe. Nobody is renting those pipes po, Sen. It's part of the building's infrastructure. So yung developer po talaga dapat is responsible for the necessary maintenance. Actually, kaya po nagbabayad ng renta naman yung mga tenant dyan para may pera si developer to maintain the building, not only to make profit.
Okay.
So dito po, Sen, patawag po natin yung DHSUD, Sen, yung Department of Housing natin para sila po.
Ayun.
Yes po, sir.
Yun yung DHSUD. Okay.
Yes.
Para pag nagkaroon ng ganitong klaseng problema in the future, alam na natin kung anong gagawin at siyempre yung DHSUD, gagawin nilang kanilang trabaho, maiwasan yung ganitong klaseng problema mangyari muli.
Yes po. Yes po, Senator. And I would also recommend, tawag po natin yung City Building Office ng San Juan po, Senator. Kasi they will be the ones responsible to tell us if the building was built up to code, kung it complies with everything ba po, Senator.
Correct. Very good. So, ma'am, Monday solve na ito.
Thank you po.
Odette, so Monday monitor natin, ayos na yung problema, tama?
Yes, sir. Copy, sir. Pasamahan po natin sa reporter po.
Okay. Roda, okay ba Roda? Oh, okay na kay Roda eh. Sige po, ganun lang po ma'am ha.
Thank you po, sir. Thank you po.
Ayos na natin yan. Magandang hapon po. Salamat po sa tiwala.
Magandang hapon po.
Thank you po.